Hi guys! So, ayan na nga. Napanood nyo na, di ba? Napanood nyo na, na-post ko na, na, na i-edit ko na. Alam nyo kung ano yung sinasabi ko, yung video kung saan na napagtripan ko si Savannah na habang nahimbing siyang natutulog ng two A M. Kasi bago ako matulog, naisipan ko siyang pagtripan. So, na, na-post ko na yon, tapos na, na meron siyang five minutes na video. Ngayon kung napanood nyo yan, eto ang continuation ng video na yon na hindi ko pa sa kanya na ipapakita at hindi niya pa na ipapanood. So, tingnan natin kung ano magiging reaction ni Savannah habang pinapanood itong video na to na hindi niya alam na pala pagtitripan pala siya habang mahimbing na natutulog. Kayo na bahala guys. Tingnan nyo kung ano, tingnan natin kung ano magiging reaction niya. Gusto ko kasi itong videohan, yung magiging reaction niya na hindi niya alam na napagtitripan na pala siya habang natutulog siya. So, nandito nga si Savannah ngayon, nakahiga habang nag-cellphone. Interviewin natin siya at ipapakita natin sa kanya yung video na kung saan napagtripan ko siya ng two A M ng umaga. Yan. Nakahiga siya ngayon guys eh. Oh, yan.
Hello guys.
Busy siya, busy siya sa pagsa-cellphone kasi nanonood siya madalas ng Bini sa TikTok.
Hindi. Wala akong
Ah, ano ba yan?
YouTube.
Ah, sa YouTube. Madalas siya nanonood ng Bini sa YouTube.
YouTube.
Kaya may, ngayon naman ha, sakto naman Bana. Bana, sakto naman nanonood ka ng YouTube. Sa YouTube. YouTube, YouTube, eh, ewan ko na lang, basta kayo nang bahala umintindi. Ngayon, nanonood siya, saktong-sakto nanonood siya sa YouTube. Meron akong papanood sa'yo, Bana. O nga, halika dito, dali, dali.
Yeah. May ginawa akong vlog.
Oo nga, may bago akong ginawang vlog eh. Tingnan mo. Yung, ano natin, YouTube channel natin, dali, search mo yan.
Eh, ito, ano nga, channel.
Ayan.
Subscribe mo na.
So, dali lang, hindi nila makita.
Yan, subscribe mo na.
Ayan. Subscribe nyo na, guys.
Yan.
Yan. Yan yung channel namin. So, ngayon, guys, tingnan natin kung ano mag- mag-reaction niya doon sa video na yon.
Ito ba ang cute habang natutulog?
Oo, yan. Upo ka dito para makita nila. Upo ka dito. Kasi nahihirapan ako sa'yo. Nahihirapan ako sa'yo. Okay.
Kasi napapunta.
Yan. Ayan. Sige, panoorin mo.
Ano to? Ano kaya? Anong hours na yan, mami?
<laughs> Ha?
Anong hours na yan?
Kaya muna dyan na.
two A M na?
Oo, two A M.
So, yun na nga guys, napanood niya na yung buong video kung saan napagtripan ko siya ng two A M ng madaling araw.
Guys, yung video. <laughs>
Ano yung reaction mo? Ano yung comment mo doon sa video na yon?
Nakakatawa.
<laughs>
<laughs> Guys, sa mga hindi pa nakakanood, fifty-eight na na subscribers na nanonood nito, guys.
Wow! Thank you guys!
Hi for watching!
Saka, tapos ng video na to, thank you for watching sa part two ng video na to.
For watching. Um, so na to.
And,
And please subscribe
and share this video.
this video. Bye-bye!
Bye-bye!
Mwah!
Mwah!
<laughs>